Good afternoon, good afternoon mga kasari, good afternoon sa inyong lahat dyan. Kumusta kayo mga kasari, mga kaibigan? Kumusta ang ating sari-sari store? So as usual routine, ganito ang estado ng aking tindahan as of now. Alauna na, ayan, nag-bill na, nag, nag-bill na yung sa eskwelahan, dinig na dinig nga dito. So means time na, pasukan na, ayan. So, tingnan niyo naman guys, ang ating mga paninda. Ayan. Oh, ayan, bungi-bungi na. Thursday pa lang ngayon. So, ayan. Ayan pala yung palamig ko. Cucumber ang flavor. And then, ayan. So, ayan, magulo. Ang ganda ng bintahan ngayon kasi ayan, may nagbayad ng credit. So, ayan. Salamat naman ay may tig twenty na. So, ayan. Ayan, tingnan nyo naman. Ang mga dilata section ko wala na as in. Oh, ang aking manok. Ba't nandito? Hoy, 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 hoy. Alis, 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 alis. Saan ka? Alis. So, ayan mga kasari. Konti na lang yung mga sigarilyo ko. Ayan yung lagayan. Yung mga dilata. So, Thursday pa lang ngayon. So, bungi-bungi na ang aking mga paninda. So, ayan. Ayan, nagpabili na nga ako. Sa pamangkin ko, ayan. May asin. May gagawin na naman peanut butter. So, ayan, pansit. At, yan, pagkain ng manok. Ayan, mga drinking straw. Yun. Drinking straw and lecho.
Ano na po, adi?
Okay. So, ayan, basta alauna na, pero hindi pa ako nagla-lunch. Kasi yan, pinaubos ko muna kasi may isa-isa pang bumibili. So, ayan, Mi, gutom ka na? So, ayan guys, bukas ay kailangan tayong mamalengke kasi sa Saturday ay pupunta si President B B M, si President Marcos, President ng Pilipinas ay pupunta daw dito sa may, may bayan namin ng Nabua. So, ang baba ay nasa sa Central Pilot School and then pupunta sa may Polytechnic University dito sa lugar namin. So, pupunta. So, siguro sarado yung mga daanan. So, alam nyo naman. So, yung safety ng president natin. So, mayan, mga, mga V I P lang siguro. And then, merong mga invited na mga estudyante. And then, meron daw kasing uh, uh, medical mission sa Polytechnic, pero kailangan mo pang mag-register. Mer- meron daw bubuksan na link para makapagpa makapasok ka sa medical mission sa may Polytechnic University na dating Camarines Sur Polytechnic College. So, ngayon, university na siya. So, ayan guys, pasensya na kayo at yan, bungi-bungi ang aking uh, mga dilata section kasi yan ang estado pag Thursday na. Kasi yung pala today ko is Saturday and Wednesday. Pero Wednesday hindi ako namalengke kasi alam niyo na. So, kaya yan, kailangan na tayo mamalengke bukas. Kasi yan, wala na. Parang nakakalungkot magtinda or nakakatamad magtinda pag yung, yung paninda mo ay yun na yun lang ang laging nakikita ng mga bata is, yun nga, pag Wednesday, hindi nga, yun nga, kung nakapamalengke sana ako ng Wednesday, siguro mas makapal-kapal pa itong mga paninda ko. Kaya lang, yun nga, walang maiiwan. Sayang naman kung magko-close ako. Kasi yung mga kasama ko, mga estudyante, so may pasok sila. So, ayan. Ang gulo ng aking tindahan. Kasi syempre, hayaan na muna natin yan. Saka na lang natin aayusin pag, ayan, nagpasukan na. So, habang tayo ay naghihintay-hintay ng mga tumer. Kaya lang, hindi, hindi rin ako maka-steady dito sa aking tindahan. Kasi yun nga, habang wala pang bumibili, yun, naglal naglalaba tayo. So, kung ano mga gawin dyan sa labas. And then, yun nga, nakapagsabon ako, magbabanlaw pa ako kasi hindi na, kinapos na ako kasi halos sunod-sunod yung namimili sa ating tindahan. So, halos hindi tayo magkaunda ugaga kanina kasi ayan. Yan, konti na lang yung palamig ko. So, mamaya maglilisi sila ng three three P M. So, mamaya, snack time ng mga bata. So, magsisilabatan sila. So, mamaya ubos yan. Cucumber ang, cucumber ang flavor niya. So, ayan mga kasari. Magla-lunch muna tayo at pasado alauna na. So, tahimik na ang paligid. Wala na sila, wala na naglalakad-lakad dyan. So, ayan muna mga kasari. Ang ganap natin ngayong Thursday. So, yun ang update ko ngayon sa aking Sorry Sorry Store. Please subscribe naman mga kasari. Please support naman Myrna Lopez ng Bicolano All Around Tender. So, welcome Pangulong Marcos sa aming lugar ng Camarines Sur. So, pumunta siya dyan sa bayan sa Saturday. Kape tayo mga kasari. Kinutsara ang kape. Ayan, hapon na. Pala sais na ng hapon. Ng gabi pala. Kape kape muna eh.
So yun mga kasari, dumating pala yung order ko from Puregold. Pero yung order ko is worth one thousand plus. Pero yung binayaran ko is five hundred twenty-six laang. So ewan ko kung anong items, malabo. Malabo pa ang ano nila, pagka-print ng resibo. So ayan, ito. Ito lang yung dumating sa aking order. So ewan ko kung ano to. Ano lang yung order kong nailagay dito. So ayan, haul ko sa inyo ang konting order ko from Puregold. So ang biyahe nila. Yung ibang order ko wala. Mahigit one thousand plus yun. Kasi doon lang ako sa promo nag-order. Ay, ayan. Ito lang. Ito, fifty-four pesos. Tatlo. Tatlong piraso. And then, ito, yung Angel with two Argentina maliit, one fifty-three. So, ayan. Four Angel siya. Iko, iba. And then, yung Chuckie is fifty-seven pesos, limang piraso. And ito, Ligo na may giniling. So, magkano ganito? sixty-three or eighty-three? Ay, malabo. Hindi ko makita. And then, ito, yung tatlong pirasong C D O. Naka-promo siya. So, ayan, mga kasari lang. Ay, nahulog na. And then, ito yung pita na may Skyflakes. one hundred twenty-two. Yung ganitong nakapack na, na may pita and biscuit na may free chicken Lucky Me. So, yun lang mga kasari ang dumating na order ko from Puregold. So, yung ibang items is wala. Siguro ay ubos na. So, yun muna mga kasari, mga kaibigan, ang ating naihol na konting order sa grocery. Grocery. Sorry, Puregold pala. Sorry. Order na lang ako sa grocery. So, maybe tomorrow. So, yun muna guys. Bye. See you in my next vlog. Bye-bye. Thank you for your support. God bless us all.